May nagtatanong sa akin dito sa WhatsApp natin na required ba daw talaga na magde-day off dito? Paano pag hindi palabasin? Depende po kasi yon sa usapan nyo ng amo mo, be. Depende yan sa pag-uusap nyo ng amo mo. Pero alam nyo ba, bakit ba kayo nag-a-apply dito sa Hong Kong, di ba sa trabaho? Hindi nyo iisipin yung off. Kasi trabaho naman ang pinupunta natin dito. So, may mga time na gagamitin ng amo mo yung off mo tulad ng Sunday, kailangan kasi may bisita sila. So, ano yun? Babayaran ka naman pag nag-work ka ng Sunday. Ang iba, hindi binabayaran ng pera. Araw, ibang off. Mag-additional ng off. So, yun. Depende yan sa pakikisama. Kasi may mga applicant din akong sabi niya, half day nga lang daw siya lumalabas kasi nga nagluluto pa siya ng almusal ng mga alaga nila. Inaayos pa niya yung mga alaga niya bago siya lalabas. Pero never siya nag-complain. Tatlong kontrata na siya sa amo niya. Alam mo kung bakit? Mabait ang amo niya. Sobrang bait ng amo niya. And minsan kasi kailangan, hindi naman lagi nating titingnan yung kontrata. Ay, nakakontrata, ganito lang ang gagawain ko. Kasi dapat tayo, mag-i-extra miles din tayo, nakikisama din tayo. Kasi pag gusto mo ituring kayong family ng mga amo nyo, ituring nyo rin silang family. So, ganun, mag-extra effort din tayo na magugustuhan tayo, na ganun din ang ma-feel nila na, okay pala tong helper na to, ganito sila sa ano. Ganyan. Kasi may mga amo talaga mahigpit sa off. Mayroong mga curfew. Ako nga may mga curfew din ako dati. So, yun. Kung kukunin man ng amo mo yung off mo, pagbigyan mo. Hindi naman sa wag sanayin, kasi may nakita ako na wag daw sanayin yung mga amo na gumagawa. Kasi, ano yun eh, depende yun sa sitwasyon nyo. Kasi nga, yung iba, ang dami daw trabaho pag Sunday, wag daw sanayin gawain ganyan kasi off-off mo. Depende yun sa pakikisama. Kung matapang ka magsabi na, ma'am, hindi dapat ako magtatrabaho, nasa iyo yun. Eh, nasa iyo na rin yan kung anong magiging reaksyon ng amo mo. Kung iti-terminate ka ba nila. Kasi may mga among ayaw nilang pangungunahan sila eh. Ayaw nilang i-correct sila. So, dapat handa ka rin sa mga ganyang bagay. Kung ako ba ang magsasalita, handa ba ako na i-terminate ako ng amo ko? Kasi, nasa iyo yun kung kailangan mo ba ng work, eh di work. Kasi pakikisama lang naman talaga kailangan eh. Kung makikisama ka, wag mong bilangin yung trabaho mo para mapagaan yung trabaho mo. Ganun yun. Kasi lalo na sa mga baguhan, alam ko mahirap talaga sa mga baguhan kasi nung bago ako dito, mahirap kahit mabait yung amo ko, nahihirapan talaga ako. So, yun, adjust lang talaga. Mag-a-adjust kayo, mag-a-adjust din yung amo nyo. So, minsan, bago pa lang kayo, huwag kayong sumuko agad kasi nag-a-adjust din yun sila, lalo na pag mga first timer nilang kumuha ng mga helper, nag-a-adjust din sila paano sila makikisama sa ibang tao. Kayo rin, nag-a-adjust kayo makikisama sa magiging amo mo. So, nag-a-adjust kayo pareho. Kaya, pakikiramdaman nyo and tiyaga lang kasi trabaho naman ang pinupunta natin dito. Yung sinasabi nilang walang pagkain, yes, halos lahat po, hindi po talaga dito galante sa pagkain. Kaya pag off, diskarte, diskarte natin yan. Kung mamalengke kayo, bili kayo ng pagkain nyo, kain kayo dun sa labas. Nakikita ko lagi yan sa palengke. Ano, bumibili sila ng pagkain at kumakain sila habang nag-iikot-ikot sa palengke. Yun po.